Medyo pa slanting konti doon. Pwede ba yun? Paano mas gilid konti?
Hindi, medyo gilid-gilid konti.
Konti lang. Bante pa konti, tapos gilid.
Okay. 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 Isa.
Ha? Konti, konti, bante.
Abante pa konti. Abante konti.
Ayan, ayun. Up! Lalay lang, lalay lang. Ya, diretso. Sige. Up! Okay na yan. Ah, dadaan pa si sir. Daan mo na, sir? Sige, sige, sige. Dadaan mo si sir. Lalay lang, ha? Basta ka dyan? Ingat dyan, ha? Sa ano, baka maano ka. Okay. Ferris wheel. Eh, dam. Ubos. Sige.
Okay, ayos na.
Bante. Oh, my wire.
Up.
Baba.
Mamaya, mamaya.
My wire.
Mamaya bababa.
Okay, baba. May wire, baba. Ang dam box. Baka madali yung wire. Baba ang dam box. Baba mo ang dam box. May wire sa taas. Okay. Ah, ayos na yon.
Tumungo na.
So yun. Patapos ng kwarto ni Ami, oh. CR. Yun, ayos. So yung mga bikers, update tayo. Okay na yung ano, may ano na yan. Ito yung ano na tubig, abang ng tubig. Ito si Foreman gumagawa, oh. Yan si Foreman. Man, hi muna sa ating vlog. Yan si Foreman na gumagawa sa ating ano, sa pipe ng tubig. Ito sa CR. Ito naman ating mga ano, hi ka muna sa ating vlog, boy. Yan, yan mga ito. Yan, ano, update na natin to para pagka ano may makita natin yan. Ito yung ano, abang din yan. Yan yung ano sa taas, meron na tayong ano doon sa taas. Para bubuhusan na lang yon. Ito bintana, bintana sa CR. Ayan, kunti na lang. Ito lang ano, graheng maliit. Yan, grahe. Ito bubuhusan din ito pagka makaluwag. Bali isang kwarto. Dito wala pang kwarto, empty pa. Dalawang kwarto sa taas mga bikers yan. Ito yung ating mga ano, kadampak yan, dami. Yan, yan si Jing. Shout out kay Raymond, yung kanyang motor. Yan si Jing. <laughs>
Violet yan ah, violet.
Yan.
Mali yan ah, mali.
Bali ito pala yung sala mga bikers. Itong pinto. Papunta doon, doon yung kusina at saka yung lababo. Doon may pinto din sa kabila. Bandang doon may pinto din doon. At saka yung tawag nito, yung bintana din. Dito may bintana din dito. Yan. Water. Oh. Bago buhusan ito mga bikers, nilagay mo na ng ano, ng mga ano, kabilya. 40 by 40 itong kwarto. Pangbuhos doon sa ano, sa flooring sa baba. Parang putik na. <laughs> <laughs> Oh, buhos na, no? Okay na? Ayos na mga bikers. So yan. Nilalatagan na ng semento. So yun, tapos na tayo mag-flooring mga bikers, no? Simula doon sa kwarto hanggang doon CR. Saka itong sala, doon na lang sa grahe. Yun na lang yung po-flooringan mga bikers yan. Yun, no? Doon na lang. Tapos dito sa rooftop. Yan. Maglalagay din dyan sa Monday na ulit.